Ating kausapin lang si Ka Mody Floranda, ang National President ng Grupong PISTON. Ka Mody, kamusta ka na? Kaibigan Mody, magandang umaga sa iyo. Si Orly Trinidad dito sa Radyo na TV pa. Ka Mody.
Magandang magandang umaga po, Sir Orly, at siyempre sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa lahat.
Ka Mody, dalawang tanong lang. Ano ang aasahan ninyo sa kasakaling, nasa inyong karapatan na magsagawa ng transport strike pero hindi magbabago ang desisyon na ituloy ang PUV modernization, Ka Mody?
Ang sa atin na, Sir Orly, umaasa tayo na maglabas ng TRO ang Korte Suprema kaugnay doon sa ipinile natin noong December 20 and 29. At gayon din, yung mismong House Resolution na ng Committee, ang Committee on Transport. Dahil sa atin nga ay ito nga, nakadeadline tayo ng hanggang bukas na lang ang sinasabi ng DOTr at ng LTFRB ng gobyerno. At pagdating nga daw ng Mayo ay hindi na tayo papayagan na makapagserbisyo. Kaya tayo pa rin ay sa loob po ng 2 araw o 3 araw, umaasa tayo na sana makita pa rin ni BBM yung kahalagahan ng sektor ng ating public transport.
Sa 3 buwan na pinagkaloob na extension ng pamahalaan hanggang bukas ito, April 30, ilan ho ba nakapag-consolidate o ilan pa ho, siguro, baguhin ko, ilan pa hindi nakakapag-consolidate ng mga operator po, Ka Mody?
Malaking porsyento pa rin ng mga operator ang hindi talaga nag-consolidate kahit na doon sa binigay nila na 3 buwan ano, na extension, sapagkat Sir Orly, talaga natatakot yung ating mga operator doon sa usapin ng pagkabaon sa malaking halaga na magiging utang nila.
Yun na lang ba ang problema? Yun na lang ba ang nakikita ninyo balakid? Yung sobrang mahal na mga gagamiting sasakyan sa ilalim ng modernization?
Bukod po doon sa halaga ng sasakyan, ay doon sa usapin ng bakit kailangan na kumpiskahin yung ating mga prangkisa kung ang layunin lamang ng gobyerno ay para ayusin ang ating public transport. Bakit hindi kilalanin ng gobyerno ang mga association? Dahil ang sinasabi nga po natin, ang mga association ay consider na nag-consolidate dahil nagsama-sama ang mga operator sa isang samahan ng ating public transport. Kaya isa ito dun sa nagiging tungtungan ng ating mga operator. Tapos kung usapin, Sir Orly, ng kooperatiba, ay malinaw naman yung ating posisyon na yung sinasabi natin assist kooperatiba na dapat ay hindi sa monopolyado ng kooperatiba, kundi dapat ay pag-aari pa rin ng mga individual na mga operator yung kanilang mga unit at yung kanilang mga prangkisa, hindi sa konsorsyon ng isang korporasyon o ng kooperatiba.
Ka Mody, maraming maraming salamat. Hindi pa naman paubos ang araw at magkakausap pa rin po tayo. Ingat kayo palagi at magdala ng maraming tubig. Ha? Mainit ngayon, Ka Mody. Ingat ka.
Opo, at maraming maraming salamat, Sir Orly.
Ka Mody Floranda po, National President ng Grupong PISTON, ang inyo pong napakinggan sa ating
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.